Teryo, kailangang madala natin siya sa ospital. Kahit doktor ako, wala rin akong magagawa dahil wala akong gamit dito.
Ang mabuti pa, ilista mo na lang lahat ng kailangan mo. At ako na ang gagawa ng paraan.
O sige, dun muna kayo sa bahay ng lola ko. Sa Villa Teresita, sa Cavite.
Oh.
Paano ka gagawa ng paraan? Wala ka namang pera eh.
Eh yun nga gagawan ko ng paraan eh.
Sasama ako ah.
Hindi na. Mas kailangan ka nila dito.
Basta sasama ako. Baka makatulong pa ako sa'yo. Please?
Kulas! Takbo! Kulas! Kulas! Ikaw na bahala sa dalawa. Ililigaw ko sila.
Sige, tara.
Diyan kayo!
Diyan lang kayo!
Ay, Diyos ko, ano ba yan? Ay! Mm. Ano ka ba? Si Teryo!
Oo! Nandun.
Halika na. Mm.
Tara na!
Ano? Napatay niyo ba?
Nasisiguro kong tinamaan ko.
Kulas!
Teryo! Teryo! Kailangang madala natin siya sa ospital. Kahit doktor ako, wala rin akong magagawa dahil wala akong gamit dito.
Ang mabuti pa, ilista mo na lang lahat ng kailangan mo at ako na ang gagawa ng paraan.
O sige, dun muna kayo sa bahay ng lola ko. Sa Villa Teresita, sa Cavite.
Oh,
Paano ka gagawa ng paraan? Wala ka namang pera eh.
eh yun nga gagawan ko ng paraan eh.
Sasama ako ah.
Hindi na, mas kailangan ka nila dito.
Basta sasama ako. Baka makatulong pa ako sa'yo. Please?